Hello guys, good afternoon. Uh, guys, welcome to my channel. Uh, guys, nang-grocery nga pala kami para sa Christmas na. Ayan, Merry Christmas guys sa inyong lahat. Ayan, ito na guys yung pinamili namin. Hindi na ako nag-video doon sa grocery. Uh, ito yun guys, oh. Ayan. Ayan, mabigat. Ito yung pinakamabigat guys kasi tinulungan kami ng ano ng ninang ko. Ayan, tatlo kaming nagbuhat nito. Ayan guys, bubuksan na natin. Pero ano yan guys, yung grocery pa lang namin. At uh, tsaka yung manok. Pero yung ano, yung meat wala pa. Bukas pa kami bibili ng umaga. Madaling araw kami guys bibili sa palengke. Ayan guys, ilalabas ko na yung ano, yung pinamili namin. Teka lang ko. Okay, itaas muna natin itong ano mo. Akala ko nga guys, ano pa lang, uh, magtatanghali pa lang. Yung pala, alas dos pasado na, two thirty na. Hindi ko lang namalayan yung ano, yung araw, ay yung oras. Ano ba yan guys? Ayan.
Uh, mayroon tayong ditong, ayan, patis, suka. Ayun, at saka toyo. At saka mayroon na tayong ano, na cheese whiz para sa fruit salad natin. Kasama din itong ano, itong all-purpose cream. Itong Indian. Bali, nakabili nga pala ako guys ng apat. Binadget ko na. Yan para sa salad natin. Ito naman, uh, Dutch Mill, ano ni Jimping. Tapos, bumili naman ako guys ng ano, ng Mona Lisa para sa ano ko ito guys, pang icing sa cake. Tapos, may ketchup kami. Tapos, ito naman guys, bumili ako ng Hershey syrup. Ayan, pang ano, pang decorate ko. Tapos, bumili tayo ng pineapple. Ito guys, pwede rin itong pang ano, pang flavor sa cake. Yung pineapple. Yan, ginagawa ko ito guys. Kaya bumili ako. Tapos, mayroon tayong mga herbs. Itong ano, rosemary. Rosemary at saka itong thyme. Ayan. Ah, ginagamit namin ito guys sa ano, sa lutuin. Tapos, mayroon tayong ano, itong Mamasita Barbecue Oyster Sauce. Tsaka itong kaong para sa fruit salad natin. Tapos, bumili din ako ng ano, ah, pineapple chunks. Para ito guys sa ano, sa lutuin din sa ulam. Tsaka ito naman, para sa ano, ah, para sa, tawag nito, para sa, uh, tawag nito, yung carrot cake. Ayan guys. Nag-iisip pa nga ako ng ano, uh, bibilhin ko doon na para sa ano, kasi inisip ko gagawa ako ng ano, fruit cake. Ayan. Ito, pwede din ito guys para sa fruit cake. Pero hinahanap ko pa yung mga nuts. Yung ano, yung glaze. Yan guys ang pangsahog din doon. No, wala pa sila dyan sa D M. Uh, doon sa ibang ano, bukas. Tapos bumili tayo ng ano, uh, condensed milk na Jersey. Tapos bumili din ako ng ano, uh, itong condensed bean. Ay itong isang ganito ang ilalagay ko na lang sa salad. Tapos bumili din ako ng ano, para sa fruit salad din, itong Indian, itong cremisada.
Tapos itong ano, today's pa, ano, mixed fruit. Bumili ako ng dalawa. Pero isa lang yung gagamitin ko guys para sa Christmas. Yung isa sa New Year na. Ayan, dalawa sila. Tapos bumili ako ng ano, itong atong ano, pinch. Ay, pinch. Peach pala. Ayan, pang ano ito guys, pang topping sa cake. Ayan, kung gagawa ko ng cream cheese cake o ano, sponge cake. Ayan, pwede po ito pang toppings. Katulad ng ano, mango, strawberry. Ayan. Kaya bumili ako. Tapos, meron tayo ditong ano, isang kaong. Ayan. Tapos, uh, angel din cremasada. Uh, ito ulam namin ngayon guys. Itong star, uh, star corned beef. Ah, dito naman tayo guys sa, ano, sa frozen. Ayan, bumili na ako ng ano, uh, mixed fruit. Para hindi na ako guys mag, ano, mag, uh, maghihiwa. Ito na lang yung pinili ko. At saka itong green peas. Ayan. Diretso na natin sa ref. Ayan, kailangan may ano. Hindi sa gunting. Sa ano. Um, kunin mo nga ano ko yung ano, isang lagayan. O, tita, kuha na lang tayo ng ano.
Tapos guys, ano, uh, bumili naman ako ng mushroom. Ayan, itong ano siya, dried mushroom. Ayan, pang ano din ito sa, ano, sa ulam. Tapos bumili ako ng lima, ay anim na chicken. Iano ko ito guys, gagawin kong ano, turbo, turbo chicken. Imamarinate muna, tapos iano na. Ito turbo na pagdating ng ano, hapon. Tapos bumili din ako guys ng ano, yung liver, chicken liver para sa pansit. Tsaka may green peas din, dalawa pala yung binili ko na green peas. Sophie, ano dyan? Sophie. Sophie, Sophie. Tapos dito naman tayo guys. Ayan, pang macaroni, bumili ako ng ano, uh, pasta macaroni. May tissue din para sa pampunas ng ano, lalo na sa pagluluto ng cake. Kailangan mo talaga ng tissue para hindi maaksaya sa basahan.
Mm. Mm. Ayun. Ayan. Tapos, meron akong ano, bin, uh, binili na bihon para sa New Year. Uh, magpapansit kami. O ngayon, bali isang kilo ito guys. Tapos, uh, meron din akong ano, uh, tawag nito pansit, pa, pansit canton. Yan, pinagsasama ko ito sila. Tapos, may binili din kami guys na pang spaghetti. Yan. Ano na ito, meron na siyang tomato sauce. Itong ano na, pasta tsaka tomato sauce para tipid ka na. Tapos guys, bumili din ako ng cream cheese kasi yan nga, yung cake ko lalagyan ko ng cream cheese. Ito, isang buo na cream cheese. Uh, one kilo ito guys. Yung cream cheese na ito. Tapos meron tayong ano, mamasita pang ano, pang marinate pa. Barbecue sauce pang marinate ito. Ito, ito yung gagamitin natin sa chicken para sa turbo. Tapos meron tayong mayonnaise para sa fruit salad natin. Tapos meron tayong ano, uh, Maggi Magic para pampalasa. Tapos itong ano, Coco, uh, Coco Mama Fresh Gata. Ano ito guys, para sa yung kung gusto kong paanghangin yung lutuin, yan gagamitan ko ng gata. Tapos, ito naman guys yung mga ano, seasoning. Itong garlic, itong ano, black pepper, tapos itong ano, uh, chicken curry powder, tapos merong ano pa, gift wrapper, binili ni Junting. Ayan. Tapos, ito, uh, turmeric powder. Para sa ano din ito guys, uh, ginagamit din ito sa ulam. Itong turmeric at saka itong ano, uh, curry powder. Kaya bumili ako nito. At saka itong garlic, garlic powder. Para hindi ka na mag-ano ng bawang. Igaganyan mo na lang guys sa, ano, sa ulam. Para mas madali.
Tapos meron dito sabon at saka itong ano, sponge. Tapos meron tayong raisin para sa ano din, uh, para sa ulam at saka sa ano, salad. Kasi naglalagay din ako guys ng ano, raisin para sa salad. Mas masarap din. Tapos may biscuit na cheese whopper kay Jinking. Ayan, may mga seasoning pa. At saka ano nga pala guys, may sesame seed akong binili para sa ano, uh, meat teriyaki na ano, na putahe ng ulam. Tapos bumili ako ng ano, uh, cinnamon. Yan po, pwede din para sa pang-bake. Pwede din sa ano, sa ulam, pang ano din, pang seasoning. Ayun guys, yung mga binili natin na ano, grocery para sa Christmas. Ayan, ito yan guys. Ayan ang ating fruit cocktail. Ayan ang ating mga grocery. May mga suka tayo dyan. Ayan. Ayan. Tapos, ito naman yung ano, inilagay na natin sa ref. Ayan. Tapos, ito naman na yung ano, ayan. Kasi na ano, namalengke ka din kami ka, ay namalengke, naggrocery, naggrocery din kami kagabi, kaya yan. Yung mga ano, yung mga frozen. Tapos ito na yung chicken natin. Ayan. Pero ano na yan guys, ah, gagamitin ko mamaya, ilalabas na para i-marinate ko. Kaya ayun. At saka bibili pa lang kami din ng ulam. Yan ang laman ng freezer natin. Tapos dito naman, ito naman guys, yung ano, yung ref natin. Ayan, ayan pa. Eh, ngayon ganyan pang itsura niya. Pag uh, gumawa na ako ng mga cake, ayan. Puno na ng cake naman yan guys. Ayan, nandiyan pa yung strawberry ko. Ayan pa yung mga ano, tinapay. Ayan. Ayan lang guys ang ating ano, uh, for today's video. Ayan. Grocery para sa Christmas. Ayan guys, thank you for watching. Siya nga pala guys, huwag kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod na video natin. Yan, Merry Christmas guys sa inyong lahat. God bless you all.